Hi guys! Magandang araw sa ating lahat. Ito po ang Gummy Digs Vlog. Nagbibigay tips tungkol sa pagre-repack ng mga gummy candy, manifest cracker, sampalok, daily sweet beans at iba pang mga kutkutin. Guys, ang Gummy Digs Vlog, nagpapasalamat sa lahat ng mga subscribers at lahat ng mga nanonood sa mga video ng Gummy Digs Vlog. Thank you guys! Kung magustuhan nyo mga ganitong klaseng video, please like. Lalo-lalo na kung mag-subscribe ka pa para mas lalong masaya. Guys, ang rarapakin natin ngayon, peanut brittle. Ang kilo ng peanut brittle ngayong February twenty-three, twenty twenty-five, one hundred fifty pesos presyong Divisoria, Manila. Ang gagamitin natin plastic, five by seven, pang twenty pesos to guys. Or depende na sa inyo kung magkano inyong mga gustong presyo. At mas maganda guys kung pipili kayo ng mga peanut brittle or kahit anong mga kutkutin. Ito yung walang sunog, yung maganda yung kanyang kulay, kulay orange. At saka yung merong kasamang sesame seeds na nakadikit din sa mani. Yan ang pipiliin nyo. Kasi ito ang mga masarap ang kanyang timpla at mabili itong mga ganitong kutkutin guys. O, kailangan may bibilisan lang natin ang pagre-repack kasi pag matagal itong nakasingaw, nalulusaw to guys kasi matamis. At maganda tayo mismong pupunta sa mga pamilihan para makakapili tayo ng mga magagandang, uh, klase at iba't ibang mga gusto nating kutin. Yan, kung magtinda tayo ng ganito, kung halimbawa nasa mga bahay lang tayo, mayroon tayong bintana, huwag natin lalagyan ng screen para mas kitang-kita sa labas ng ating mga kabayan. At ito ang pagre-repakan natin guys, bago naman natin ito i-seal, bilangin nyo muna kung magkano ang inyong puhunan at kung magkano ang inyong gustong tubo. Pwede naman niyang bawasan or dagdagan niyang ating mga, uh, nire-repack. Ito sa akin guys, ang pinagdi-displayan ko lang to, sinasabit ko lang to sa alambre. Yan, makikita nyo mamaya guys, tapusin nyo na itong napaka-iksi lang na video na ating binabahagi sa ating mga manunood na sana sila din ay, uh, gawin din nila yung mga ganitong mga pagtitinda ng mga kutkutin at mabili to yung mga ganitong kutkutin at malaki ang mga tubo nito guys. Ito bibili lang naman natin to sa mga palengke. Kung andito man tayo sa Manila or pwede kayong pumunta ng Divisoria Manila. Uh, depende na sa inyo kung anong mas malapit na mga pamilihan sa inyong mga lugar. Ito guys ha, bago natin isell, bilangin nyo muna kung magkano ang inyong puhunan at kung magkano ang inyong gustong tubo. Uh, nasa sa inyo na yan. Depende sa inyong mga lugar at saka kung magkano ang inyong mga presyuhan.
Ito, kahit nagtatrabaho kayo or wala kayong trabaho, eh, magtinda kayo ng mga kutkutin. Nasa mga palengke lang naman ito mabibili or sa mga pamilihan. Na mas maganda tayo mismo ang or doon tayo bibili sa mga mas mga pwesto na mababa ang mga presyo para mas malaki-laki ang ating mga kikitain. Ito guys, lang pag nagtinda tayo ng mga ganito, uh, sasamahan natin yung mga gummy candy at mga fish cracker, iba't ibang klaseng mga kutkutin guys para mas maraming pagpipilian ng ating mga kababayan. O ito lang, kahit mag-umpisa tayo ng mga pakunti-kunti mo ng mga puhunan para masusubok natin kung ang alin ang magiging mabilis sa ating mga lugar at magmamultiply din yan guys ang ating mga puhunan sa uh, pagtitinda niyo mga ganitong mga kutkutin. Yan o, panoorin nyo dito sa ating mga video para meron kayong matutunan at mga tips sa mga paninda na ating mga nire-repack at mga mabibili sa ating mga kababayan. Ito, mabili itong mga ganitong mga kutkutin, mga gummy candy, iba't ibang klase mga mani. Mas maganda itong mga mani guys na nabibili natin sa ang mga palengke, ng mga kutkutin. Walang mga mantika yan. Ah, magandang mga pagkakaluto at saka mga timpla masasarap. Ito, mga dilis, mga sampalok, yan, mga mabibili ngayon sa ating mga kababayan. Yan, sundan nyo lang ang ating pagre-repack. Pwede nyo rin gawin kagaya ng ginagawa ko para mas mababa lang ang ating mga agagastusin na mga pagdidisplihan or pagre-repakan. Kagaya nitong plastic guys, mas mababa ang inyong gagastusin dito. At saka mabibinta ninyo ng napakababang presyo lang. Ito, bentihan lang to. Pang twenty pesos. Ang ginagawa ko naman, isang limang piso at saka twenty pesos. Dalawang klase lang para dalawa, dalawa lang ang pagpipilian ng ating mga kababayan na bibili. Ito lang guys ang ating ginagamit yan. No? Alambre lang yan. Sinasabit lang natin dyan sa alambre. At maganda yan tingnan pagka nakasabit na yan guys ng uh, dikit-dikit silang nakasabit. Yung mga, halimbawa, lahat ng mga tag twenty at saka yung ginagamit nating or ginagawa nating pang limang piso. O, yun. Katulad ng ganito guys, ano? Open lang ating pwesto at saka nakasabit lang sa ating uh, pwesto or anumang mga tindahan. Oh, ayan na guys ang ating narepack. Yan, oh, maganda na tingnan. At saka pag nakita yan sa ating mga kababayan, na mapabili sa mga ganyang kutkutin.
Guys, nagpapasalamat ang Gummy Digs Vlog sa lahat ng mga subscribers at lahat sa inyo mga nanonood sa mga video ng Gummy Digs Vlog. Thank you guys. Kung magustuhan nyo mga ganitong klaseng video, please subscribe. Ah, pwede na rin pa like, share, para mas marami pa tayong mabahagian ng mga video na to. At gawin nyo din para lahat tayo ay kumita. Salamat po!